Pasintabi po sa mga kumakain. Iniinda ngayon ng ilang residente sa Binmaley, Pangasinan ang nakasusulasok na amoy mula sa sako-sakong dumi ng manok na nakakalat lang sa tabi ng kalsada. Makibalita tayo kay Joan Ponsoy ng GMA Dagupan.
Inirereklamo ng mga estudyante ng Dulag National High School sa Binmaley, Pangasinan ang nakasusulasok na amoy sa kanilang dinaraanan patungong eskwelahan. Dulot ito ng mga nakatambak na sako-sakong dumi ng manok at feeds sa tabi ng kalsada. Baha pa sa ilang bahagi ng kalsada, kaya si Mark John na may sugat sa paa, binuhat na lang ng kanyang kaibigan para maiwasang maimpeksyon ang kanyang sugat.
Minsan sumasakay ng tricycle. May infeksyon.
Mabaho rin po. Tsaka pagpapasok kami, kakaligo lang namin. Pero <clears throat> pagdating na po namin sa school namin.
Katabi lang ng kalsada ang mga palaisdaan na umaapaw tuwing umuulan. Ang mga nakatambak na dumi ng manok, ginagamit palang pagkain ng mga tilapia sa mga palaisdaan.
Kaya nilaglag na nga namin sa tubig eh, para hindi makaistorbo. Kasi pag nasa tubig naman to, sir, wala namang baho to eh.
Maging ang mga motoristang dumadaan sa kalsada, iniinda na rin ang nakasusulasok na amoy. Matagal na raw itong problema sa kanilang barangay.
Nakaka-disturb sa mga estudyante, malapit pa naman sa eskwelahan.
Ayon sa mga opisyal sa barangay, ginagawa na nila ng paraan ang mga problema. Ipapaayos din daw nila ang mga daluyan ng tubig sa lugar.
Kaya pinagsasabihan nung ano, kaya kung ano, tinatanggal na rin. Yung malaking imbornal, papalitan. Kasi maliit na imbornal lang yung nakalagay dyan, kaya inaano ng yung ano, yung culvert.
Joan Punsoy nagbabalita, Pilipinas.